For today's video nga, ito nga at sisimayin ko na to, aking uh, gustong gustong gusto na si malunggay. At siyempre, huwag natin patapusin tong malunggay kasi sobrang ah, malaking video na to at mahabang video kung tatapusin pa natin mamatapos yung aking imaid. Siyempre, kailangan ko konti lang, o, di ba? Kaya, sis ko, isa-isa mo talagang tanggalan yung mga dahon niya. Kaya, simulan na natin ang ating pagluluto ng hmm, malunggay with alamang. At siyempre, kailangan meron siyang extra tuyo, di ba? Masarap kasi may tuyo yan pag ano. Tapos may sili po siya, di ba? Yan ang gustong-gusto kong mga pagkain, puro gulay talaga. Kaya, in five, four, three, two, one, iluluto na natin ang aking, aking uh, malunggay. Ayan na nga, malunggay, pasok. At may tuyo pa, oh yan. Di ba siyempre, nandiyan na yung aking, uh, ang aking ang tawag dyan, kaserola. At yan, halagyan natin ta uh, with the alamang, alubaybay, di ba? Kaya, yan, nasarap yan guys. Okay, at siyempre nilagay ko na rin naman yan ng sili. Di ba? After may mga ilang minuto at malapit na maluto, ay nabilisan, ang bilis na maluto, di ba? At siyempre, yung tuyo, yung tuyo ko, yan ang terno niyan. Kaya, it's already na, kainan na guys. In five, four, three, two, one, kainan na. Kain tayo guys. Baka gusto nyo kumain. Kung hindi kayo kumakain ito, bahala kayo kung hindi kayo kumakain. Okay? Boy, hanggang dito na lang yung aking vlog. And maraming maraming salamat po, mga ka-rails. Thank you so much, mga ka-rails. And five, four, three, two, bye-bye. O bye na. Ang tagal naman. Ang tagal mag-end. Tagal. Hinintay ko pa hanggang two six. Oo, di ba? Sige, kain ka lang dyan. Kain. Kain ka lang. Ikaw bahala. O, bilisan mo. Ang tagal naman. Okay na, bye na.